Hi guys, para po sa mga nagtatanong kung madidisband nga ba daw ang family kapag hindi umabot sa 350k diamonds ang earnings sa loob ng isang buwan. Sige, iwo-walk through ko kayo kung paano nga ba tayo umabot sa ganong spekulasyon. Paano tayo nag-worry at nagpanic kahapon at hanggang kaninang umaga. So ganito kasi yun. Kahapon, umaga sa oras ko, hapon dyan sa inyo sa Pinas. So ito yung nabasa ko sa announcement group. So ang sabi dito, our current data indicates that 200 families can meet the requirements. Therefore, families beyond the 200 position, those with monthly income below 350,000 diamonds, will be disbanded. So, ang sinabi dyan, klaro naman, di ba? Will be disbanded kapag hindi natin naabot yung 350k thousand diamonds na income sa loob ng isang buwan. Kasi nga ang sabi, those with monthly income below. So, sino ba naman ang hindi magpanic, di ba? So, sa totoo lang, as in, marami talaga ang dismayado kasi marami ang tumaya dito kay HiFami. Yung ibig ko pong sabihin sa tumaya is talagang nag-spend ng pera para maging official yung family. Hindi po kasi biro yung 5,800 peso na i-recharge mo para lang ipa-official yung family mo. Lalo na ngayon na dinagdag pa yung superstar plan bago ka pwede magpa-official. So talagang gumastos yung mga baguhang family ngayon. Meron nga doon na kaka-official lang ng family niya, 3 days pa lang sila. So syempre, magwo-worry talaga. Eh kahit ikaw naman magbasa dyan, ano bang pagkaintindi mo sa sinabi dyan na those with monthly income below 350 will be disbanded? Talagang yun din pagkaintindi mo, di ba? Madidisband yung family mo kapag hindi ka makaabot dyan sa 350,000 diamonds. At saka ito pa, isipin mo, diamonds yung sinabi. Di ba yung diamonds nila ngayon hindi fixed? Random na yung makukuha mong diamonds. Maghagis ka nga ng 40 na yung juice. Alam mo yung nakukuha ng mga kasamahan ko kapag naghagis ako sa kanila, 6 coins. Tapos yung diamonds, merong 12, merong 16. Di ba ang laki ng bawas? So kung iisipin mo, 350,000 diamonds.
Paano mo aabutin yun? Tapos kaunti lang yung members mo na stars. Eh, star host lang naman yung may diamonds, di ba? Pati yung co-captain. Yun lang ang may diamonds. Paano kung hindi pa sila trader? Siyempre, magpapanik ka talaga. At saka mag-alala ka talaga kasi yung parang nag-spend ka ng time dito sa app na to. Yung hindi biro yung mag-monitor ka, sasagot ka sa mga inquiries dyan, lalo na sa mga baguhan. Oras mo yung kinakain. Tapos, maya-maya alis din naman sa family mo. Di ba? Waste of time. So, hindi lang pera yung nilaan mo dito eh. Oras mo. Minsan, ang iba nga nagluluto, nasusunog pa eh. Dahil andun, nag-aano sa bisita nila, nakikipag-usap sa bisita nila, nag-entertain. Isipin mo na lang yan. O sige, move forward na tayo. Tapos, syempre, nung pagkabasa ko niyan, mga after an hour, nag-iisip talaga ako. So, sinabi ko na sa mga kasamahan ko na pinasa ko din yan sa kanila para sila mismo yung makabasa niyan. Sabi ko, yung may mga diamonds dyan, kapag umabot na ng $5, i-withdraw niya before matapos yung buwan na ngayon. Kasi nga, just in case ma-disband yung family natin, nakuha nyo na yung diamond nyo, yung coins nyo, okay lang. Tapos, yung plan ko talaga is, aabutin ko na lang yung $10 sa farm ko, tapos, hindi na ako mag-HiFami. So, yun yung plan ko. So, kinagabihan na, wala pa rin masyadong clarification tungkol dito. So, kaninang umaga, paggising ko, may binaba ng mga user ID ng mga captain sila ni PH Official. So, pinapa-PM na sa kanila yung mga nandun sa list. So, yung first 200, yun ay makakasama na sa group nila. Tapos, eh, meron na nagsasabi na goodbye HiFami na. Tapos, sinagot naman na bakit goodbye, magpatuloy daw tayo na hindi nakasama sa top 200. Siyempre, ako kapag nabasa ko talaga, pag sa tingin ko hindi masyado nila naintindihan or merong kaunting misunderstanding, nire-rephrase ko. So sabi ko, kasi ganito kasi yan, nag-aalala yung mga tao talaga kasi nga, nakikita natin na kapag hindi maabot yung 350,000 diamonds is madidisband yung family. So, kinlarify ni Ma'am Althea na meron daw bagong binaba. Ito nga, merong bagong binaba. Ang sabi dito, to enhance the quality of HiFami's official services and enable outstanding clans and streamers to earn more revenue starting today. So ngayon, All clans managed by alliance leaders will undergo screening and matching. So, yung screening, naintindihan ko. Pero kung yung sa sinabi niyang and matching, hindi ko masyado yung naintindihan kung ano yung ibig sabihin ng HiFami team. Tapos, kasunod dito, may sinabi na only clans with monthly diamond turnover exceeding 350,000 yen will qualify for entry into official operational groups. So, ang ibig sabihin niyan, yung nasa top 200 na yon na pinapa-PM nila sa kanila ay makakasama sa group chat nila. Kasi nga sabi nila yung operational groups, di ba? Okay, so where they will receive dedicated services and management from official alliance leaders. So ito na. Kasi kung nasa group chat sila, ibig sabihin, kaunti, kaunti lang sila. Halimbawa, nasa 50 persons lang yung nandun, mas mabilis yung sa conversation kapag may concern sila, kumbaga parang nagiging VIP na yung top 200 na yon, no? Kasi nga, hinati-hati na yun sila. Yung iba nasa kay Ma'am Althea, kay Ma'am Sheila, yung iba naman kay Sir Art. And nakalimutan ko yung isa kung meron pa bang pang-apat. Basta parang tatlo lang yung natandaan ko kanina. Tapos, nakasulat dito, HiFami will prioritize addressing the needs of high-quality alliance leaders and clans. So, para yun sa mga malaki ang income, parang VIP nga ang sabi ko, mas kung ano yung mga concerns nila, mas mabilis nila ma-address kasi mas kaunti sila sa group. At the same time, sila yung priority talaga ni HiFami. At nakasulat naman dito na clans with monthly turnover below 350,000 yen will not be manually dissolved by the platform. Pero meron namang conflict dito. <laughs> Will not be manually dissolved. Sa ano bang opposite ng manual? Auto, right? Sa ano mangyayari kapag hindi natin naabot yung 350,000 yen na income? Yan pa rin ang question mark. Siyempre, marami pa rin nag-aalala diyan, di ba? Kanina, may nagtanong, kinlaro talaga. Sabi naman ni Ma'am Althea, yung mga wala dyan sa list ng top 200, huwag magpanic, di kayo ma-disband. Yun lang yung top 20 ay may reward soon. Kasi sila yung parang highest income sa HiFami app, sila yung priority, magkakaroon sila ng reward. Tapos, yung top 5 doon na mapili nila ay nabasa ko last time na magkakaroon ng fixed salary at magkakaroon sila ng commission.
Nagtanong naman yung si Capche kanina para i-clarify. Sabi niya, clarify lang Ma'am Althea, 10K dias a month pa rin ba magbe-base para di kami ma-disband? Ang sagot naman ni Ma'am Althea is yes. So, ang ibig sabihin is, hindi madidisband ang family natin kung hindi tayo bababa sa 10K income natin sa loob ng isang buwan. So, in short, walang disband na mangyayari kapag hindi tayo umabot sa 350,000 diamonds. Sila yung nasa top 200, sila yung may upcoming rewards. So, kung ano man yung plan ni HiFami sa kanila, kasi sila yung mas mataas ang income, hindi pa natin alam kasi hindi pa naman nila in-announce eh. So, ayan lang po muna sa ngayon. Kung meron pang upcoming update, i-update ko kayo. Alam ko po, <laughs> panay check nyo po sa aking channel para mag-check kung merong bagong upload. Hindi po talaga ako nag-upload kahapon or naggawa ng video kasi gusto ko pa munang i-sink in yung mga pangyayari at gusto ko pa munang intindihin ng mabuti para ma-explain ko din sa inyo ng mabuti. Shout out po pala sa kay Kapray at sa Frenzy Family, sa True Fam. Yung True Fam dyan to, umakyat kami kapag nag-PPK. At saka sa kay, nakalimutan ko, si Deputy Meow. Sino pa yung isa? Si Star Diamond. Bumisita sila kahapon sa aking panel at nagtanong sila kung ako ba yung may vlog, may description pa, yung may asawang apam. So, biniro ko sila kahapon. Ayan, gusto ko magpasalamat kasi yung suporta niyo sa akin mula dito sa YouTube hanggang sa panel ko sa HiFami App, bumibisita kayo. Ayan, kita-kits tayo!
You'll see us for our next video. Thank you for watching. Goodbye.
Bye! God bless!